Tao lang naku-control dyan. Ulitin ko lang mabilis. Si Zaldico, Martin Romaldes. Kita natin yan. Tingnan nyo ang net, tingnan nyo ang gaa, tingnan nyo ang... Uh, no, tingnan nyo ang net, tingnan nyo ang GAB, General Appropriations Bill, tingnan nyo ang gaa. Makikita ninyo ang galawan dyan. Hindi na siya kailangan ng expert. Sundan nyo lang kung ano yung nagbabago anong isa pa? Na-proof ko dyan, yung AKAP. ba? Diba? Nagtalo sila sa AKAP. Sinasabi ng mga senador, hindi naman namin nakita yun noon eh. Sabi ni Saldi ko, ano? O ba? Diba? Pinirmahan nyo, digital signature ninyo, pinahiram ninyo, pinirmahan nyo yan. Nandun yan. Wala nang bycam na nangyayari. sa akin lang, presidente ka, di ba? So you have the full cabinet of experts, finance experts, nandyan sa iyo. So nakikita nila, di ba? Oh, president, Mr. President, ito po yung NEP natin. Pero pagdating po sa gab, ganito na, ganito na po yung nangyari. Di ba magtatanong ka na, ano nangyari? Bakit naging ganito? 'di ba? O ako lang ba 'yon? Well, kung ako 'yon, ganun. Ano nangyari? Bakit nang ganito na ang gab? Oh. Oh, pagdating ng uh, ha, Senate. Ano nangyari? Tingnan niyo. Oh, bakit ganito na? Pagdating ng bike Diba? Di ba? Merong daming insertions doon wala walang paper trail and then suddenly sa bycam nandoon na. Uy, di ba magtatanong ka? O bakit ganito? Ano nang ginagawa sa budget? Pero hindi ko nakita yun na Hindi ko lang alam kung alam niya. But there is an expectation that alam mo kasi ikaw ang nag-submit ng net And nakita mm -hmm. mo kung anong lumabas sa So there is an expectation na alam mo kung anong nangyayari sa budget. So merong president na, ah, okay, ito yung NEP. Then after a few months, okay, ito yung ga, -a. yung wondering kung alam niya kung ano na sa page two. Só so...